Mga ka-City, Peak Factory Outlet. Naka-sale daw dito. Uh, may nag-tip lang sa atin kaya pinuntahan natin. Totoo nga, naka-sale. Uh, four thousand ang mga high cut na. Tapos papasyalan muna natin, gagawin natin. Uh, iikutan muna natin mga ka-City para makita nyo lahat. four thousand. Ito yung mga pambasketball. Anyway mga ka-City, lahat naman ng ano, lahat naman ng sizes meron dito, kaya hindi na tayo magtitingin sa sizes dahil lahat ng sizes eh, naka ano naman na naka ask nyo lang yung size tapos kukunin naman nila dito yan. Yan kasi basketball shoes, tapos dito tayo sa running shoes. Running shoes ang ano, ang madalas nyong itanong. Ito Peak ho, original. May one thousand lang oh. Oo nga, mas mura nga. Kasi dan doon sa ating ano, doon sa ating madalas na i-vlog, ah, uh, ukay pure nasa one eight pa rin. So ito original na bago, one thousand lang. Mas maganda. Nga pala, hindi lang sapatos mga ka-City ah. May shirts sila. Ayan, no? Shirts, tapos mga step-ins, step-in, tapos sombrero. Ayan, ang sombrero nila is three hundred lang. Legit na na-pick mga ka-City. Ayan. Kompleto ho dito, uh, ladies, tapos mga pambata. Meron. Itong iniikutan natin is mga running shoes mga ka-City. Titingnan natin kung talagang gaano kamura. Ayan, mga running shoes dyan mga ka-City. Oh. Original po, brand new, hindi siya second hand ah. Naka-sale, Peak. Tutuban, uh, later ibibigay ko sa inyo kung paano pumunta mga ka-City. Pero station one, main, uh, ground floor lang, madaling puntahan. Hindi nga po ako nahirapan kung paano pumunta. Anyway, uh, start tayo. Start tayo mga ka-City, siyempre sa mura. Ayan, titingnan natin to. Dito. Pagdating po sa size, ask nyo na lang sila. Sila. Complete. Madam, complete naman po sa size eh, no? Ayan, kompleto naman sila sa size. So, kung anong size nyo, uh, halimbawa, type nyo yung ganito. Ask nyo lang yung, ano, yung, yung size nyo, yun. May, may stock naman sila. Anyway, titingnan natin. Ito, one five lang mga ka-City. one five lang, bago.
one five. one five. Red. Ito pwedeng I think size nine. Pero anyway, kung mga ang size natin is mga eight lang or seven or yung madalas na laki ng ating sapatos, meron naman sila. Ayan. Running shoes mga kasiti. Mahilig talaga tayo sa pula. Ito kagagaan. Tsaka original no, ah, hindi ano. Peak talaga. Peak, uh, factory outlet ng Peak. Ayan no. Ayan mga kasiti. Ito nasa ano lang to. Ulitin ko lang ha. one five lang. Original na ang mabibili. Ito ang gaan no. Running shoes pang araw-araw. Jogging. Anyway, ito malaki lang pero may sizes naman sila. Kung ano yung size nyo, ask nyo lang. Ayan. Tulad nito. Nito, anyway, puro puti. Tapos dito. Ang gaan nito, parang papel. Oh. Oh, ayan. Makikita nyo original. Bakit? Kasi ayan, oh, may scanner. Pwede nyo pong i-scan kung talagang medyo duda kayo kung original na Peak. May scan. At saka nasa ano tayo? Uh, di kayo mag-aalala dahil nasa factory outlet tayo mismo ng Peak mga kasiti. Ayan. Iikot tayo mga kasiti. Ito kasi yung mga talagang makukulay nila. Running shoes. Ito two thousand mga kasiti. Ayan, no? dalawang libo lang. Original na. Yan ang price mga kasiti. Tricolor, oh. Panglaro. two thousand to mga kasiti. Running, oh. Ganda ng kulay. Colorway niya. Ayan. I think size nine to, pero ano, ah, sabihin nyo lang yung ano nyo, ah, size nyo at mayroon naman. Itong ganda nito, oh. Oh. Ganda, ano. Snug system. Mm-hmm. Mm-hmm. Lahat ng kulay, colorway nila, oh. Ito, ang ganda ng colorway dito mga kasiti, oh. Sa halagang dalawang libo, original na Peak. Sigurado kayo. Oh, ayan. Mga pang araw-araw o running shoes nyo mga kasiti. Ladies, pang babae. Ayan, two K, legit. Kapal ng ano. Oh, tutukan ko ha, para makita nyo. Balat talaga, ayan. Oh. Makapal yung kanyang balat. Swelas, nakita nyo naman. Makapit, maski sa. Uh, may tiles kasi na minsan ang sapatos natin madulas. Pero ito parang, parang ano, makapit sigurado.
Oh, ayan. Tapos dadako tayo dito sa kabila. three K. Dito, ang gaganda mga ka-city. Oh. Ito, black. Tricolor, I think. Tingnan natin to. Ah, ultra light mga ka-city. Oh. Ultra light. Oh. Oh, swelas, ganda. Yan, ultra light po dyan. Ang price niyan, three thousand mga ka-city. three K. Poging-pogi. Oh. Mahilig kayo sa white? Ito. Oh. three thousand. three thousand yung original na mga ka-city. Pambabae, oh. Pink. Oh. Ganda ng likod, oh. Oh, yan yung likod. Sizes mga ka-city, yun na nga. Uh, ask nyo lang. Kumpleto sila sa sizes dahil nasa outlet po kayo ng Peak. Ayan. Pula, sa mahihilig sa pula. Ayan mga ka-city, ganda. Oh. Siguro malamig sa pato. Ano eh, true and true eh. Ayan. For the price of three thousand mga ka-city. Original na na Peak. Kung mabibili nyo. Anyway, hindi natin to ma papakita lahat. Ah, kailangan bilisan natin ng konti mga ka-city. <laughs> Dadaanan na lang natin yung iba para makita nyo lahat. Price dito is uh, two five lang. Nasa two five running or pang araw-araw. Pang motor, pampasok. two five, nasa two five tayo mga city black. Ito. Black mga ka-city. Factory outlet ng Peak Tutuban mga ka-city. Ulitin ko lang ha. Ground floor, madali makita. Main station. Ganda rin, no? Ganda ng swelas. For the price of two thousand five hundred, legit Peak na ang inyong mabibili. two five din. two five. Bilisan natin ng konti mga ka-city. two five. Pambata o pambabae. Sizes complete mga ka-city. Inuulit ko. Walang problema sa size. Tanong nyo lang kung anong size nyo at uh, meron yan. Ayan. Dito is nasa two five tayo. Ayan, two five. Yan, nasa two five tayo dyan, ha. Ito, ang gaganda ng kulay, eh. Oh, ha. Panglaro. Gel type, oh. Gaan, oh. Gaan, mga ka-city. At ang price dito is three K lang. three thousand, legit na napik ang mabibili. Ito, poging-pogi, oh. Pang basketball, mga idol.
Ayan, dadaanan na lang natin. Tapos, uh, sa baba. Ito, marami rin maganda sa baba mga ka-Citi. Price niya two five. Dito nasa taas ha. Uh, taas na lang natin. Tapos makikita naman dito yung price. three thousand yan mga ka-Citi. Ito, ang ganda mga ka-Citi. Oo. Price niya three thousand. No? three thousand. Lupit oh. Factory outlet mga ka-Citi, kaya hindi tayo dapat kabahan. Legit original. Naka-sale. Nga pala hindi natin <laughs> maabot eh. two five lang mga idol oh. Ayan oh. Legit na two five nyo. Anyway, uh, dako tayo sa kabila mga idol. Dito one thousand lang, isang libo nyo, bagong sapatos. At Peak na ha, branded na rin. Ayan ha, ayan. one thousand. Inuulit ko. Kompleto po sila ng sizes. Ask nyo lang yung size nyo. Kaya hindi na ho natin titingnan isa-isa yung size niyan. Pogi-pogi mga boss. Naka-sale nga. Lightning mga idol oh. Paano to? one K lang. one K lang pala to. To, ayan oh. Lupit. one K lang mga boss. Legit na napik ang sapatos nyo. Ito mga pang araw-araw. Ang pormahan lang mga boss. Boss madam. Oh. Anong gaano? Parang papel lang mga boss oh. Ha? Yan swelas. Pang araw-araw, panglakad.
Mahilig kayo sa black, meron dyan. Yan, oh. Running shoes, walking shoes. Ayan, mga City. Bibilisan natin mga ka-City. Ah, pala, one thousand lang yan, ha? Ulitin ko lang. Gawa ng, para makita nyo lahat. Kung hindi natin kasi bibilisan, ah, mangilan-ngilan lang ang makikita nyo. Ito yung nasa taas talaga, ang pupogi. Uy, mga idol, one five. one five, nasa kabila. Ayan, oh. Ang ganda nito, mga boss. Eto, mga boss, ha. one five legit na notification. Ayan, price, ha. Baka di kayo maniwala. Ayan, ayan. one five. Tapos ito siya, oh. Same na nasa baba. Ayan. one five lang din yan, mga boss. Ito, white to. Ganda nito. Running shoes. one five lang. Mga idol, original na. Ito, sure ako magaan to. Oh, sabi na. Magaan. Masarap sa paa. Ladies o pambata, meron mga boss. Mga boss, madam. Ito, pamba-, pambabae yata. Ganda, oh. Oh, ha. Oh, ha. one five lang yan, mga idol. Ito, marami pa. Same, I think one five lang din to. Ayan, oh. one five lang yan, ah. one five, mga idol. Yun, oh. Pangtag-ulan, mga boss, oh. Ayan, oh. Pangtag-ulan. Ay, ang gaan, oh. Peak Tai Chi.
Ito, ganda oh. Running shoes, pambabae o pambata. Ganda ng kulay nito mga madam oh. Brown. Oh, ladies pick. Ito rin, no? Oh, gaan, no? Mga madam, parang papel lang. <laughs> Ang gaan. Tsaka makapit yung swelas. Balik tayo. Tapos dito, dalawang libo, mga boss. Ito, pamporma na. Price niya, papakita ko. Tapos, yung mga sapatos, din sizes, meron naman. Complete. So, tanong nyo na lang. Same, same pala sila. So, dito tayo. two thousand to. Itong area to is two thousand mga ka-City. Ayan, two thousand lang. two thousand. Ito, pang ano, pang, yun, no? Ganda ng kulay, mga boss. Pati swelas, ganda, oh. Dito, parang Nike, oh. Ganda ng colorway niya, mga boss, oh. Ito, oh. Kapal ng balat. Tututok ko mga boss, ha, para makita niyo kung gaano kakapal yung ano, balat niya. Ganda nito, oh. Ano? Swelas niya. Kala ko Nike, eh. Pogi, oh. Tricolor, pero balat na balat. Ito yun. At ang price niyan, two K lang mga boss. Ayan mga idol, nakita nyo na. Tapos dito tayo sa, nga pala, yun na, may mga uh, shirts nila. Shirts nila dito, one fifty lang, original na. Peak. Yellow, red, and brown mga ka-Citi. Ayan. Ito. Mga Stephen nila. five hundred. Pambabae. Lalaki nasa baba, mga panlalaki.
Ayan mga ka-City, at yun na nga, kung ikaw ay ngayon lang nakabisita sa aking channel ka-City, huwag kakalimutang mag-like, comment at higit sa lahat mga ka-City, please subscribe and pakiclick na rin yung ating notification bell para updated ka sa mga bagong upload. Yun na nga, napuntahan na natin Peak Outlet mga ka-City, legit. Naka-sale nga. Ito po yung kanilang, nasa tapat sila ng Mika- Micaela at saka World Balance mga idol. Anyway, madali man makita kasi. Nasa main station lang sila. Tapos ground floor lang. Bandang dulo ha. Bandang dulo ng main station. Ang gaganda ng cup nila. Oh. Ayan mga boss. Ito yung kanilang ano. Ayan. Sure yan. Peak Factory Outlet. Kaya nakasale. Ayan mga idol. Ito na nga. Thank you. Like, comment, subscribe mga ka-City. Bossing, thank you. Makita natin paano kayo pupunta rito. Ayan. Ka-City, ah, nasa bandang dulo ito ah. Mula doon sa ano, sa entrance. Nandito na sila sa ayan, dulo na ho yan mga ka-City. Makikita dito, ayan. Peak Factory Outlet. At yun na nga mga ka-City.